Guys, magandang araw. Bago ang lahat ay welcome to my channel, Denz Travel. Dinaanan lamang ako ng mga kaibigan ko. May pupuntahan daw kaming isang vineyard, Samuel's Vineyard, at bibisitahin daw namin, guys. So guys, ang nagmi-maintain pala sa vineyard na ito ay yung taga Koy's and Yhad's, yung vineyard din sa Asuncion. Tara guys, at samahan nyo kaming maglakad-lakad at magpa-picture. It's a very nice place and very Instagrammable. Hindi lamang kami ang mga tao dito guys, kundi meron din at nag-i-snack sila. So kami rin guys, papunta na kami ng snack din. <laughs> Before tayo matatapos, thank you for Victor and Josephine Cosare sa pag-invite sa amin. At shout out din sa mga kasamahan ko na sumama, si Luz and si Evelyn. So, snack time.